Magandang araw mga ka-old coin buyer. Meron pala tayo ditong twenty-five centavo N G C coin. At meron nga po tayong N G C na hard to find na sa ngayon. Magkano nga ba ang collector's value nito sa ngayon? Aalamin po natin kung magkano po ang collector's value nito. Kaya kung meron po kayo nitong twenty-five centavo new generation currency, ay panoorin nyo pong mabuti para malaman nyo po kung alin po ba sa twenty-five centavo new generation currency ay may mataas na halaga o hard to find na sa ngayon mga ka-old coin buyer. Balik po tayo. Nagsimula po pala ang twenty-five centavo nitong year two thousand seventeen. Ito po ay ginawa noong taong two thousand seventeen. Sa B S P naman po dito sa year sa kulay dilaw, ang hard to find po dito ay yung year two thousand six. Ito po ay pwede nang umabot sa halagang one thousand pesos mga ka-old coin buyer. Tapos sa new generation currency naman, ang twenty nineteen po ay common pa sa ngayon. Ang may taong twenty nineteen po na twenty-five centavo na new generation currency ay common pa. Pagdating naman po sa twenty eighteen mga ka-old coin buyer, ang new generation currency na twenty-five centavo ay common pa rin po sa ngayon. Ang hard to find po sa new generation currency coin na twenty-five centavo ay yung taong year two thousand seventeen. Dito po. Makikita nyo po yan dito sa bandang itaas niya. Ayan po. Ito po ay nagkakahalaga ng halagang one thousand hanggang two thousand pesos kasi binubuo po nila yan sa twenty-five centavo new generation series. Kaya kung makakita po kayo ng year two thousand seventeen ay itago nyo po kasi bibilhin po natin yan sa halagang one thousand hanggang two thousand pesos. Kasi kukunti lang po ang ginawa ng B S P sa twenty-five centavo na year two thousand seventeen. At gumawa po sila ng twenty seventeen. Meron po tayo ditong, ito po yung kulay dilaw, halos nagkakaparehas po siya dito. A G C at yung old twenty-five centimo. Pero dito po sa old twenty-five centimo, year two thousand six po ang hinahanap. Yun po ang hard to find dito po sa old coins. Pero dito po ay year two thousand seventeen. Ang five peso naman po mga ka-old coin buyer ay year two thousand six ang hard to find. Lalo-lalo na po sa, mas mahal pa po ito sa five peso new generation currency. Ito pong twenty-five centavo twenty seventeen at two thousand six mga ka-old coin buyer. Ayon po sa mga Numista member, yung twenty nineteen po na twenty-five centavo ay the mint mark is the center between the south of the coins. Kada taon po ay nag-iiba po ang mint mark niyan mga ka-old coin buyer. Yan pong mint mark na yan, kada taon po nag-iiba yan. Kung makakita po kayo ng twenty-five centavo year two thousand seventeen, ay bibilhin po sa inyo sa halagang one thousand hanggang two thousand pesos. At yung pangalawa naman po, year two thousand eighteen na twenty-five centavo. Yun po yun ay napaka-common lamang. Marami pa pong umiikot dito sa sirkulasyon. Ayon po sa numista, ito po ay may ninety-three percent. At yung mint mark po niya makikita dito. Dito po sa bandang itaas ng barya. Ayan po. Kaya common pa po siya mga ka-old coin buyer. twenty eighteen. At kung sa twenty nineteen naman po, meron din po itong upper and lower mint mark na common coin pa lamang din po. Ang pinakamura po nito ay nabibili sa fifty pesos hanggang one hundred pesos mga ka-old coin buyer. At sa mga brilliant condition po, yun nga po, gaya po ng sabi ko, ay pwedeng bilhin sa halagang one thousand hanggang two thousand pesos mga ka-old coin buyer. Pero kung makakita po kayo nito, itago nyo po ang two thousand seventeen na twenty-five centavo. At dito naman po sa kulay dilaw ay year two thousand six. Lalong lalo na yung bagong bago talaga, brilliant condition. Yun po ay ilalagay natin sa frame. Dahil po maraming kolektor na naghahanap ng panglagay sa frame at ito po ay bibili natin sa halagang one thousand hanggang two thousand pesos mga ka-old coin buyer. Yun lamang po. Sana po ay may, sana po ay may natutunan kayo sa ating video ngayon. Marami pong salamat.